Dapat din daw may rest period. Ayan, yung day off, ve- very important.
Yes.
Ano po ang isinasaad sa batas?
Dalawa yan.
Opo.
Una, sa loob ng isang araw, dapat meron eight hours na rest.
Oo.
So, hindi pwede yung tuloy-tuloy na trabaho twenty-four seven.
Mm.
And then, every week, ay there must be at least one day off.
Mhm.
Yung araw na yon, depende sa usapan ngayon yun. Siyempre, between the employer and the helper, kung linggo ba yan o kung anong araw yung day off nila.
Mm. Mm, mm. Ang sa amin naman, iba rin, depende po sa inyong arrangement. Hindi sila nag-o-off weekly, pero ipunin, kunwari sa isang buwan, para pag nag-off, tatlong araw.
Oo.
Ayan. Na, naibibigay naman po dahil basta may naiiwan, lalo na kapatid ko po kasi special. So, pag nag-off, eh mga nasa three days kasi Laguna nga naman, napaka kakapagod naman yung isang araw lang.
Ayan.
So, we agreed uh, on that na parang sige, basta nandyan din yung isa. Actually, walang problema kahit gaano kayo kadalas mag-off. Basta merong na, meron at merong naiiwan na isa, walang walang problema.
Oo.
Lalo na pag may emergency, kailangan umuwi sa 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 bahay, wala rin problema. So, pero yun ang nilalagay, nakasaad sa batas, at least once, ano, one day in a week ay dapat po na ibibigay nating day off. Paano kung di nakapag-day off? Pwede ba dapat singilin ng, ay, overtime pay po yan or offset po natin na parang yung nangyayari sa amin na parang, oh, apat na linggo kang di nag-off. Sige, sa susunod na off mo, gamitin mo yung four days. Ganun po ba yun?
Ang suggestion ko sa mga kasambahay, kausapin nyo agad yung inyong amo kung bakit hindi kayo nabibigyan.
Oo.
And then, mag-agree kayo. Kung hindi naman kaya in a week's time, pwede naman like in your situation na ipagsama-sama na lang sa katapusan ng buwan. Basta ma-comply lang yung one day off per week sana. Yun, yun talaga yung nasa ano.
Mhm. O baka yung iba ay iipunin ko na lang po para po pagdating ng Pasko or New Year, mahaba-haba po yung uwi ko sa probinsya. At yun po dapat kasama na may bayad.
Yes.
Ano po? Eh, kasi kung kunwari, eto mga kapatid ah, yung mga kasambahay natin, diskarte nyo. Sabihin nyo, eh, ilang buwan po akong hindi nag-ano, nagbakasyon. Kung sabihin na po nating twelve, ah, twelve weeks, ano, nakatatlong buwan kayo hindi nagbakasyon. So, twelve days yan. Dapat may twelve days ka. At tapos, so uuwi ka. Minsan, ay wala kang sweldo, dalawang linggo ka mawawala eh. Dapat po sana hindi. Kasi pinagtrabahuhan naman po niya yun eh. Kaya lang, ngayon lang niya lang ulit kukunin. Parang, ano niya yun eh, ah, ma- karapatan niya yun, karapatan po niya yun.
Karapatan niya yun. Mm.
Dapat